Bumaba ang bilang ng mga tinamaan ng dengue sa Batangas City mula Enero hanggang Mayo ngayong taon kumpara noong nakaraang taon ayon sa City Health Office. Alamin yan sa report ni Denise Abante.
Mataas na lagnat, malapad na rashes at bahagyang kawalan ng gana sa pagkain. Ilan lang daw yan sa naranasan ng anak ni Rona nang magkadengue noong Nobyembre noong nakaraang taon. Labis na pag-aalala at pangamba raw ang idinulot nito noon, lalo na't may 21 naitalang dengue cases sa kanilang lugar noong buwan kung kailan tinamaan ng dengue ang anak.
Iniisip ko lang kasi po, kapag mako-confine siya, sinong magbabantay kasi kami lang po dito nun mag-iina. Nag-aalala din po ako. Kaya yun, di sabi ko ipapa-laboratory. Naglilinis naman ako ng paligid na ano, siguro po na hindi din talaga na maiwasan na syempre kung halimbawa man po malinis dito tapos yung mga ibang sa paligid po.
Bagay na pinakatutukan umano ng City Health Office kaya bagamat may mga kaso pa rin ng dengue, bumaba naman ang bilang nito simula Enero hanggang Mayo ngayong taon kumpara noong Enero hanggang Mayo ng nakaraang taon. Sa tala ng Batangas CHO, 62 ang active dengue cases simula noong January hanggang May 2024. Bumaba mula sa 94 cases na naitala noong January hanggang May 2023. Ang pagbaba ng mga kaso, posibleng epekto raw ng naranasang mahabang mainit na panahon at paglilinis sa kapaligiran ng mga residente.
Nawawala na po yung mga breeding sites ng mga lamok. Pero pwedeng dahil din po sa panahon, syempre nag-El Nino po tayo. Mas mahaba yung summertime natin, mataas yung heat index. So lesser po yung ulan and lesser yung breeding sites ng mga lamok.
Ang Barangay Alangilan nakapagtala ng 4 na active cases ngayong taon. Pumangalawa sa Haligi Kanluran na may 7 kaso. Kaya puspusan ng mga barangay health workers sa pagpapaalala at pangungumusta sa mga residente.
Kailangan pong magtulungan po, makipag-cooperate din po sa amin upang sa ganon hindi po lumala kumbaga ang dengue at maiwasan din po.
Isang aral na raw para kay Aling Daisy nang tamaan ng magkadengue ang 8 taong gulang na apo. Kaya ang paglilinis sa kanilang bakuran at paligid, lagi raw niyang pinakatututukan.
Don't stock na yung mga nasa mga bote na water, tapos laging malinis. Lagi naman ganun, nagtaka nga lang ako. Consistently cleaning all the areas.
Nagsagawa na rin ng misting sa Barangay Haligi Kanluran ng Sanitation Division ng City Health Office kung saan may pinakamataas na kaso ng dengue sa lungsod. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.